Sa ating panahon ngayon na halos moderno na ang lahat, ay patuloy din na lumalala ang sitwasyon ng mundo. Laganap ang karahasan at kriminalidad, maraming mga kaguluhan na nangyayari dahil sa agawan ng teritoryo, lumalaganap na mga epidemya, kahirapan, sakuna, at pagsama ng pagsama ng ugali ng tao. Bagaman lalong umuunlad ang kaalaman ng tao, bakit hindi nasusolusyonan ang maraming problema sa mundo at patuloy pa itong lumalala? Tanda ba ito na malapit na ang panahon ng kawakasan? Ito ang ating pag-uusapan ngayon, buksan natin ang ating isipan, at unawain ang maraming bagay. Hindi lingid sa bawat isa sa atin na masyadong maunlad na ang lahat sa panahon natin ngayon, isang palatandaan na lumalago ang kaalaman ng tao. Sa matinding pagsasaliksik ng mga dalubhasa kung ano-anong mga bagong imbensyon ang kanilang mga nagagawa, na nakakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya at napapagaan ang trabaho ng mga mamamayan, merong mga imbensyon na kung halos palaliman mo ng pag-iisip, di mo akalain na ito ay kaya nilang magawa. Ngunit kung ating susurin ang banal na libro tungkol sa mga bagay na ito, ganito ang ating mababasa. Hayaan ninyong pasimulan nating basahin ang isang hula sa Biblia na nakatala sa aklat ng propetang si Daniel, sa Daniel Kapitulo dose versikulo kwatro ito ang pahayag. Ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita, at tatakan mo ang aklat, hanggang sa panahon ng kawakasan, marami ang tatakbo ng paro at par ito, at ang kaalaman ay lalago. Sinasabi sa ating binasa na sa panahon ng kawakasan o sa panahon natin ngayon, ay marami ang tatakbo ng paroon at parito at ang kaalaman di umano ay lalago. Natitiyak natin na ang hula na ito ay tupad na tupad sa panahon natin ngayon. Simulan natin sa sinabing marami ang tatakbo ng paro at par ito. Ano-ano ba ang mga halimbawa nito? Isa sa mga halimbawa ay ang transportasyon, noong hindi pa maunlad ang kaalaman ng tao. Sa kapanahunan ng ating mga ninuno, ang transportasyon ay sa pamamagitan ng paglalakad lamang, o di kaya sasakay ka sa mga hayop, katulad ng kamelyo, at kalisa na hila-hila ng mga kabayo. Pero nang umunlad ang kaalaman ng tao, meron ng mga iba't ibang uri ng kasangkapang pangtransportasyon na naimbento ang mga dalubhasa. Tulad ng sasakyang panlupa, mga motorsiklo, jeep, bus, at mga kotse. Sa sasakyang pantubig naman, mga barko, submarines, at mga speedboats. Sa sasakyang panghimpapawid naman, merong mga eroplano, helicopters, at marami pang iba. Na ito ay makikita natin sa panahon natin na tumatakbo ng paroon at par ito.
Dako naman tayo sa komunikasyon ng mga tao ngayon, suriin natin kung ito ba ay pumaparoon din at pumaparito. Noong una ang komunikasyon ng tao para maiparating nito ang kanyang mensahe, ay sa pamamagitan ng pagsusulat o telegrama, ngunit sa tagal ng panahon at dala na rin ng pag-unlad ng karunungan, ay naimbento ng mga dalubhasa ang telepono na naging kasangkapan upang mapabilis ang komunikasyon, at kalaunan ay naging cellphone, na lalo nitong pinabilis at pinaunlad ang pakikipag-ugnayan ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na nang maimbento ng mga dalubhasa ang internet. Ang komunikasyon ng tao ay mas lalong naging mabilis, na pamaroon at par ito, at sa sitwasyong ito ay nalalaman natin na ang kaalaman ng tao sa panahon natin ay lalong lumalago. Patunay lamang na ang sinasabi sa Biblia na marami ang tatakbo ng perot par ito at ang kaalaman ay lalago, ay natutupad sa panahon natin ngayon. Nang ang ating Panginoong Hesukristo ay nasa bundok ng mga olibo, ay lumapit sa kanya ng bukod ang kanyang mga alagad. Tinanong nila siya kung ano ang mga palatandaan ng kanyang muling pagparito at ang katapusan ng sanlibutan, at sinabi sa kanila ng Panginoong Hesus ang mga palatandaan, sa aklat ng Mateo Kapitulo twenty-four versikulo sais hanggang siyete. Maririnig na ninyo ang mga digmaan at mga bali-balita ng mga digmaan. Ngunit huwag kayong mabalisa sapagkat ang mga bagay na ito ay kinakailangang mangyari, ngunit hindi pa ito ang wakas. Ito ay sapagkat babangon ng isang bansa laban sa isang bansa at babangon ng isang paghahari laban sa isang paghahari. Magkakaroon ng mga taggutom, at mga salot at mga lindol sa iba't ibang dako. Ayon sa pahayag ng banal na aklat, makakarinig tayo ng mga balibalita ng mga digmaan, babangon di umano ang isang bansa laban sa isang bansa. Sa madaling salita, magkakaroon ng giyera o labanan ng mga bansa, na ito ay natupad noong unang digmaan pandaigdig at sinundan pa noong sumiklab ang ikalawang digmaang pansanlibutan, at ang pagbangon ng bansa laban sa bansa ay patuloy na nangyayari hanggang sa panahon natin ngayon. Pinahayag pa ng Biblia na magkakaroon ng tagutom, mga salot, at lindol sa iba't ibang dako. Na ito ay natutupad na rin sa kasalukuyan nating panahon ngayon, laganap ang tagutom at kahirapan hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Ang COVID nineteen virus na naging salot sa kabuhayan at pamumuhay ng mga tao, at kumitil ng libo-libong buhay, mga lindol sa iba't ibang dako, na siya rin nating nababalitaan, na ang lahat ng ito ay nagdulot sa mga tao ng matinding kabalisahan at kahirapan.
Bukod sa mga palatandaang ito na binanggit sa hula ng propetang si Daniel at palatandaang sinabi rin ni Kristo ay ipinahayag din ng Biblia ang magiging ugali ng mga tao sa panahon ng huling araw. Sinasabi sa ikalawang Timoteo Kabanata tatlo bersikulo isa hanggang lima ito ang pahayag. Datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sapagkat ang mga tao'y magiging maibigan sa kanilang sarili, maibigan sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigan sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigan sa kalayawan kaysa mga maibigan sa Diyos. Na may anyo ng kabanalan, datapwat tinanggihan ang kapangyarihan nito, lumayo ka rin naman sa mga ito. Hindi ba't ang mga binabanggit sa Biblia na pag-uugaling ito ng mga tao sa mga huling araw ay natutupad na rin sa panahon natin ngayon? Kaya sa banal na aklat ay nakasulat na, sa mga huling araw ay darating ang panahong mapanganib. Hindi ba totoo din na ang panahon natin ngayon ay lubhang mapanganib dahil sa masamang pag-uugali ng tao? May mga tao na kayang pumatay ng kanyang kapwa dahil sa pera, may mga taong mapagsamantala sa kabaitan ng kanyang kapwa, lumalaban at hindi nagbibigay ng paggalang sa mga magulang, mas ninanais nilang gumawa ng masama na sa halip ay gumawa ng mabuti. Ang mga palatandaang ito na nakasulat sa Biblia ay natutupad na sa ating panahon ngayon. Sa madaling salita, ang mga palatandaan at hulang ipinagpauna ng Biblia ay tiyak na mangyayari. Kung gayon tiyak din natin na ang araw na itinakda ng Diyos upang hukuman ang sanlibutan para lipulin ang mga taong masama ay tiyak na matutupad o mangyayari. Hanggang dito na lang ang ating video, buksan natin ang ating isipan at unawain ang maraming bagay.